So, mathematics, okay. So, kahit nung high school, tol, yung mga grades mo naman, ayos, mga ganun.
Nung high school, medyo na ano na kasi andyan na yung mga babae, EABAB eh, mga girl, pumapasok na.
Oo, oo.
Kumbaga, kung saan ako pumunta ng school, gusto ko ng mga girls eh, mga babae.
Mm.
So parang, naiiba na yung mundo ko, kumbaga, ay, may mga girl din, gusto ko nung sa ibang section, gusto ko.
Oo. Oo, oo.
Sa section, first year ako, sa section na to, may girl ako. Section na to, mayroon din ako. Man.
Hmm.
So, naiba yung ano ko, nawala dun sa,
Ah, so bata pa lang, kumbaga namulat ka na sa mundo ng mga babae, gano'n. Kumbaga may umaaligid ng mga babae sa'yo.
Oh, first year pa lang, ganon.
hindi kahit yung elementary naman, crush-crush yung mga ganyan eh.
Oo. Oo, oo, oo.
Oo eh. Pero may mga nagka-crush-crush na sa akin, mga ganyan-ganyan.
So ano yun, parang heartthrob level ka sa school, gano'n?
Parang ganun. <laughs> Parang ganun ah. Parang ayoko naman sabihin na ganun na ganun. Pero parang ganun vibe kasi kahit,
O, tingnan mo ah, Ives, heartthrob ka ba nung sa school? O, kita mo, siya straightforward niya sinasabi.
Straightforward, oh.
<laughs> Ikaw ba, mate?
Pogi.
Tol, nahihiya lang siya.
Heartthrob ka ba? No? Heartthrob ka?
Koy, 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 nahihiya lang siya.
Tol, what?
Nagigets ko, medyo nahihiya lang siya.
Oh, walang ano, pwede magyabang dito. Kasi mayayabang to mga kasama mo. Table ng mayayabang to, Manggi.
Itodo mo yan.
Oo.
di pero ganun.
Oh, wala lang yaman.
Ah, ganun?
Wag lang yabang.
Mm.
Pero pag, kasi ganyan yun pag mga high school kayo, may mga ano yun eh, mga parang open ano ba yun, yung open, sasabi open forum ba type shit, ano
<laughs> Mm.
Oh, tapatan, harapan.
tawag? Ay. Pag tinatanong yung mga girls, syempre siguro, 4-5 doon gusto ko. Lagi sinasabi nila, hindi naman siya ganun kagwapo, pero yung may dating siya eh, yung dating niya eh. <laughs>
So high school pa lang sinasabi na yun, no? High school.
Yung dating ko daw eh. So, doon ko na ano na, hindi, iba talaga dating ko eh.
Okay.
Iba talaga yung dating ko.
So ano to, tol? Nung tumatagal ba parang na, alam, aware ka ba na kumbaga, tayo na gustuhin talaga ako ng chicks o nung lumaki ka lang, doon mo lang na gets na ganun pala ako dati. Ano ba? Gaano ka ka-aware nung bata ka pa?
Nung bata ako, nagtataka rin ako, syempre, gusto ko nito, gusto din ako ng kaibigan, yung kaibigan niya, gusto din ako.
Mm. Mm.
Tapos, bakit ganun? Kahit kaibigan sila, gusto nila ako pareho.
Mm, mm.
So, nung lumalaki, tumatagal, kahit saan ako mapunta, kahit saan ako maano, ganun, hindi nagbabago, tumataas lang, dumadami lang eh. So, kumbaga doon ako na, hindi.
Mm.
Ito na talaga ako dati pa eh. Ngayon lang kumbaga,
Mas
Na-realize mo lang lately.
oo, kumbaga sa bulaklak ba bumuka, kumbaga, nalaman ko, ito talaga ako eh.
naiintindihan mo. Oo, oo. So ano sa tingin mo ang factor nun kung bakit ikaw at hindi yung iba? Oh, ano sa tingin mo ano dun?
Siguro nga yung enerhiya ko eh, yung dating ko eh. Kumbaga, oo eh.
Sabagay makulit ka nga naman kasi talaga, no?
So yung babae, mapapaano eh.
Oh, gets.
<laughs> Ikaw talaga, no?
<laughs>
Yung energy niya pag pumasok sa isang room na may mga babae, ano, kunyari party, di ba?
Oo.
May makakapansin talaga sa kanya eh.
Oh, sa kulit nga naman niya, tol, no?
Oo. Sa energy pa lang eh. Lagi mo sinasabi yun eh.
Oo.
Energy, mararamdaman mo ng tao yun, di ba?
Aura, aura.
Aura, di ba?
Ano ba yun, tol? Yung mga nakapaligid sa yung tao, parang ganyan din, katulad mo, kaya mga tinitingala mong tao dati.
O sa tingin mo, bakit ka ganyan energetic? Saan mo nakuha yan?
Papa mo ba? Sa mga tito mo ba?
Airpod ko talaga, ano siya eh. Malakas din siya sa mga babae, kumbaga.
Ah, okay.
So, kumbaga bata pa lang ako, na ano-ano niya na ako ng mga salita-salita eh. So, kumbaga nabibitbit ko yung, tsaka hindi siya ano eh. Kumbaga nung airmat ko kasi, nung nakita niya may babae ako kasama nung 11 ako. Papunta <laughs> siya sa tiyahin ko. Pagdating, naglalakad ako, may payong kasama ko yung babae. Nakperam ako ng cellphone. Ngayon, cellphone ng airmat ko yun eh. Sabi ko, yung girl ko na yung nakasama ngayon, na-wrong side siya dun sa ano. Kasi pag, minsan yung pag mga puppy love kayo, mga type shit na ganyan. Magkasama na kayo, may text pa yun eh. Nagti-text pa kayo, punta kayo, kayong koy. <laughs> Pero, na-wrong side siya dun. Ngayon, pag uwi ko ngayon, sabi ng airmat ko, nagpa-farm bill pa yung nanay ko sa <laughs> computer.
<laughs> Nagpa-farm bill. <laughs>
Nag-text sa akin yung ano na to, girlfriend mo ba yan? Sabi ko, oo. Yung nakita ko sa ngiti ng nanay ko na ano na, ayos ah.
Binata ka na, parang ganon.
Pero parang ano din na, bata ka pa, pero parang sa, yung ngiti niya, alam ko na na, tibay mo ha, parang gano'n.
Natuwa naman siya.
Kasi lalaki yung anak ko eh. Oo.
Ngayon, uwi yung tatay ko, sabi niya, de, yung anak mo, may girlfriend na. Eh, ano magagawa natin? Eh, nasa lahi natin yan. <laughs> Sabi na airpod ko, kaya siguro yun.
<laughs> So masasabi mo bang yung pagkatao mo ngayon, malaking factor din yung airpot mo?
Oo eh. Oo eh. Kasi matikas talaga siya eh. So kumbaga napakalaking bagay na isang batang manggi ka na may matikas ka na tatay.
Nice. Nice.
Hindi sa pera, tulad ng sabi ni Kuya ko eh. Wala sa pera eh.
Oo.
Role model.
Oo eh.
Yeah.
Ang tawag niya sa sarili niya, hanger eh. Kasi sabi niya, pag kahit anong suot ko, matindi ako.
Damn. <laughs>
<laughs> Kakaiba yung metaphor niya.
Tangina, bago yun, Koy.
Hanger lang yan.
The Hanger.
Okay, the hanger.
The Hanger. Kung rapper siya, ano yun ang pangalan?
Baka
The Hanger. Kasi kahit anong isuot mo sa akin, son.
Gagi, ang galing nun ah.
Daddy Bob.
<laughs>
Diego!
The Hanger ang puta ina.
Galing ah, galing ah.
<laughs>
Wala siyang ano na yun, Maggie.
Wala kasi line ng error siya.
Wala siyang line ng airpods mo na yun.
Yeah. Ngayon ko lang din narinig yun.
Ha?
Ngayon ko lang din narinig yun.
Paano sila Kendrick, tol? Yung mga nagdidistract kayo sa Amerika.
<laughs>
Wala dun. Wala yung line pa lang na yun. Boom.
Pwede mo nga isulat sa lyrics mo yun, no? Tawagin mo akong hanger. Kasi, di ba, kahit anong isuot mo sa akin, oh, di ba, tol, no? Kaya ko yung, ano, <laughs> okay yan, ah.
Galing, galing.
Inang yan.
So, ano?
Naunahan niya ako dun, ah.
OG na yun, airpods na yun, tol eh.
Oo, oh,
Kaya iba talaga pag may, yun nga, father figure ka talagang, iba talaga yung mga ano mo nun.
Iba talaga. Kung matino yung tatay mo, ah. I mean, oo.
Ay. Kung matino rin naman, kung maayos yung tatay mo.
Pero sa bagay, kunyari, tol, hindi, may tanong ako. Kunyari ba, hindi matino, anong mas better? Wala kang tatay o may hindi kang matinong tatay?
Yung wala ka na lang tatay para sa akin.
Oo.
Ah, ganun.
Pero,
Kasi hindi rin matino eh, parang wala rin eh.
depende rin kunyari, may mga tao na pag di matino yung tatay nila, ayoko maging ganyan.
Pwede rin.
Example nila yun.
Nagiging,
Gets.
Example.
pero sa tingin ko sa matalinong bata nangyayari yun, ko eh.
Oh, depende rin sa IQ ng bata eh,
Yeah, hindi lahat, hindi lahat.
Hindi rin lahat yun.
no?
Hindi lahat.
Oo.
Pero may mga batang ganun.
Yung iba, magiging tulad sila ng papa nila.
Ayoko mag... Yung iba naman, si Papa, okay lang ganito. Okay.
Oo.
Diba?
Gagayahin niya, tanga-tanga kasi siya.
Sa bagay, no? Nasa IQ pa rin ng bata, no, tol, no?
Oo.
Pero tol, nung ano ba, nung yung lumalaki ka na may mga umaligid sa'yo mga chicks, di ba? Napapansin mo ba na ano, tol, parang yung ibang mga lalaki naman may hate sa'yo?
Oo, eh. Dati pa eh, kahit nung bata ako eh. Kahit nung, oo.
Kasi ganun talaga eh, no? Kung nakanino yung chicks, no, may hate sila sa'yo ng konti eh, no?
Oo.
Ibang mga lalaki, eh, no?
Oo. Bakit hindi ako yun? Dapat ako yun eh.
Yung
Oo, totoo.
<laughs> Bakit siya?
crush nila na may crush sa'yo ko, yun yung magagalit sa'yo.
Oo, yung crush nila. Oo. So, paano mo hinahandle yung mga ganung shit dati, tol?
Tapos sisiraan. Wala lang akong pake. Kasi ang mangyayari, minsan sisiraan pa nila yung pangalan ko doon sa babae.
Mm.
Ngayon, naaamin ng babae.
Oo.
Kahit sa ibang hood eh.
Oo. Oo.
Siyempre, ibang hood to. Si Miguelito, ano yun? Ano naman, panis naman sa ako. Panis sa akin niya. Siyempre, yung babae, mapapaano na. Ba't lahat kayo, inaano niya?
Tinatalk shit nyo, oo.
Lalo magkaka-interest pa sa'yo yung babae, no?
Message ko nga yun. Message ko nga yun. Tapos sila, yun sinasabi ng babae na, sinisiraan ka nila doon.
Oo.
Tapos sa isip-isip ko, panis kasi sila sa akin eh. <laughs>
Oo. <laughs> Talaga.
Tama talaga yun.
Pero Mags, yung mga napapansin mong mga nagkaagustong babae sa'yo nung dati ah, anong mga klaseng babae ito, tol? Yung mga nasa beach na side ba? O ito sa mga honor roll, honor, ay mga ano, mga ganun.
Halo eh, pareho eh.
Halo, puta, pang lahatan ka, san?
Halo na yan.
May utak pero matindi rin ang ano, datingan.
Mm.
Meron naman may mga may utak lang, parang gano'n na hindi naman sa pangit pero kumbaga kung ikukumpara siya dun sa ibang girl, mas matanda, mas maganda tong isa, parang gano'n.
Mas pangit siya. Okay. Tapos meron din yung mga para sa lahat.
Ayun, di mawawala yun. Lagi yun.
<laughs>
Lahat gusto nun eh. <laughs> Kahit sino nandiyan, gusto niya na yan eh. <laughs> Sino nandyan sa kanya eh.
Alam mo, tol, sino ba nagpasimula ng salitang EABAB? O siya lang nagpalakas nun?
Dati pa yun, street word
Kalsada na
Alam ko dati pa,
naman,
talaga yan eh.
oo.
street word siya. Pero kung siguro sa
Pero
Sa music.
music siya, sa kanya
Oo.
siya, no?
ko lang narinig yun.
Oo.
Kasi dambangis pa lang, inaano ko yun, yeah, mas dumami eh above.
Mm. Mm.
Oo, dati pa lang bata.
Pero nasa kalsada ako, naririnig ko na talaga yung EABAB na yan. Kumbaga, kunyari kasi,
Oo. Kumbaga nilagay mo lang sa next level yung ano.
kumbaga ako lang may ganito, gagawin nyo rin to, kayo nang bahala. Kumbaga, pero ako nagsimula ng maglagay niyan dyan. Parang ganun.
So basically, ikaw pa, sa'yo nang galing pa rin yung EA. Kasi ikli na lang eh. Ha?
Parang ganun siguro.
Oo nga.
Kasi
Pero streets din yun, sa streets.
So dati pa rin ang EA.
Oo. Street word din yan.
Kahit nung wala pa si Manggi, may ganun, may short term na ganun.
Oo, sa kalsada na yun. Oo. Maraming slang sa streets ko eh.
Marami.
Marami. Ebu.
Ano nga ba yung ano sa atin, tol, sa Sorento, yung may term tayo na pang Sorento?
Bebe Oslak.
Baby Oslak? Oo.
Ayun talaga sa Sorento lang yun, koy.
Baby Oslak. Baby Oslak.
Mapapatunayan ko. Kunyari may dadaan babae.
Oo. Oo.
Pang Bebe Oslak.
Oo, tol.
Bebe Osla.
Bakit Baby Oslak? Kalso.
Kalso, parang gano'n, no.
Kalso, Baby Oslak.
Ayun sa Sorento ko lang narinig yun.
Tinan mo, pag pinakinggan niya, parang walang respect, you know?
Baby Oslak.
Baby Oslak. Doon oh, sa Sorento lang siya na term eh.
Pagkantutang tawag.
<laughs> Oo.
<laughs> Ayun talaga siya.
Pambimbangan lang, no?
Oo, hindi ka tulad na Eya, pwedeng babae pa eh.
Oh, pwedeng. Babae lang, di ba? Pero yung like, Baby Oslak.
Palakan tutin.
<laughs>
<laughs> Burikat na yun yung AK nun eh.
Dapat pala ipausuhin ko rin <laughs> sa rap ko yun, no?
Saan tama ko yun?
Bebe Oslak.
Baby cakes kasi sa'yo ko eh.
Oh, kasi hindi ganun ano pakinggan yung Bebe Oslak sa lyrics eh. <laughs> Baby Cakes okay pa eh, di ba?
Paano mo ipapasok yung Bebe Oslak, no?
Oo, paano ko ipapasok yung Bebe Oslak? Daming Bebe Oslak.
Bebe Oslak, gusto mo ba ng totnak na?
<laughs> Ikaw kaya mo yun. <laughs>